Um, good morning, guys. Um, time check here, it's five forty-five in the morning. So, ngayon, um, papasok na ako. Kasi yung duty ko sa school, seven fifteen. So, at saka yung sasakyan kong bus, around um, five fifty siya darating. So, kailangan ko siyang um, maaga ako pumunta sa bus stop para hindi ko ma-miss yung bus. Kasi mahaba yung interval dito eh. So, yun, madilim pa dito kasi nga medyo malamig na. So, ito yung buhay Canada talaga. Pero masaya kasi syempre, alam mo yung um, ano, maraming trabaho na pwede mapapasukan. So, ito buhay uh, uh, international student at the same time, um, trabaho. Uh, good morning, guys. So, kababa ko lang po sa bus at papunta pa ako sa school. So, yung nakita mo, ah, ito yung t-shirt ko po. Ito yung uniform ko. Uh, it's a Y. That means I am working at Y M C A, but um, they assigned me at Saint John Public School. So, kasi sa loob ng um, public school na yan, meron ang um, uh, kindergarten. So, so yun ang trabaho ko, um, before and after school program. Actually, hindi naman mahirap yung trabaho, guys, eh. Kasi um, we have we run our own program. So basically, <laughs> we just watch the students, um, and then they do their own program actually. So may iba may naglalaro, ang iba may uh, nagbabasa. So just to supervise them, and that's the uh, my job. It's easy, just only three hours perhaps. Yeah. So it's job, at least. So ito na yung trabaho ko ay from Monday to um, Friday. It's week weekdays. So I like um, morning job kasi even back in Dubai, um, umaga yung pasok ko. So gumigising ako ng um, five thirty. So ngayon dito, gumigising lang ako ng five o'clock. Just my thirty minutes adjustment. Pero that is fine kasi as I said, morning person ako. So I love working in the morning. So, so of course dito sa Canada, ito yung panlaban natin. Um, hot choco para to keep ourselves keep going. <laughs> So I need sugar. Yeah.
So yun. So actually yung school ko is just like um five minute walk. So maganda kasi nasa loob siya ng uh, magandang community. So medyo malamig actually, pero ayos lang. I mean, di naman siya masyadong kalamigan. Pero maganda sa ano, maganda sa katawan. Hi guys, um, ito malapit na ako sa school ko. So tingnan mo yung community dito guys, oh. Um, napakaganda naman ang community dito. So nandito pa sa, nandito yung ano, school ko. So napakaayos naman. Ito, ito yung community guys. So <laughs> yun nga, no? Napakatahimik. Tsaka napaka-safe. <laughs> Ako lang kaya, ako lang kaya nag-isa naglalakad dito. <laughs> So, ginagawa ko na to for two weeks. Yeah. Ang saya talaga. Parang napaka-fulfilling yung feelings ko. Kasi, um, parang binalik ko yung buhay uh, university ko. Kasi nung nag-university ako, nag-aaral ako, ano din ako, uh, working student. So, uh, sa umaga, nagtatrabaho ako sa Jollibee sa Pilipinas, and sa gabi, nag-aaral po ako. So, para, para sa akin, dito bago. At parang, parang nostalgic nga eh, kasi, di ba, ilang taon na, to, over twenty years, um, yung nakaraan. So, ngayon, balik ulit. So, estudyante and, and a worker at the same time. So, dito na po ako sa ano guys, sa school ko. So, ito pa yung school ko. Actually, parang um, brand new school siya. Um, I think three year, two years or three years old school na to. Um, school siya. So, ito po yung pangalan ng school.
Ang pangalan ng school, oh, pakita ko sa inyo. Oh. Yan pa ang pangalan ng school. Um, Saint John Catholic Elementary French Immersion School. So, it's Catholic. Uh, mostly dito sa Canada, most of the schools are Catholic, which is also very nice. Yan, um, yan, ang ganda. Ganda experience na to. So, as international students talaga, um, laban lang talaga <laughs> tayo. So, alam kong marami pa tayong mga challenges na madadaanan natin. Pero, I think if you are um, very positive person and then you put your goal always on top, so you won't be derailed of that. So, whatever the challenges might come, so just fight, laban, laban lang tayo mga international students kasi andito tayo dahil may goal tayo sa buhay, um, sa career natin at para sa pamilya natin. In fact, ang daming napunta dito as a family. So, yung pinaka main reason nila naman is magan- mabigyan ng magandang buhay yung mga anak nila, which is true naman talaga kasi pag dala mo kasi mga uh, anak mo dito, libre naman ang education, elementary and high school. So, kayo as a couple or partner, so marami pa kayong oras para mag-ipon para uh, sa uh, education ng anak nyo uh, pag mag-college na sila. Where in fact, pag nasa college na sila and resident na kayo dito, hindi naman masyadong kamahalan din yung tuition fee kasi is, um, siyempre resident na kayo dito or citizen na kayo dito. So, malaking malaki yung discount apart from, yeah, as um, compared to international student. So, kaya yun ang reason ng mga family na andito sila. Kaya actually, ang dami kong talagang mga classmates na uh, halos may mga pamilya sila. Kasama nila yung mga anak nila. Of course, ang saya naman, no? Ang saya yun. Kasi, of course, kasama nila yung mga anak nila. Hindi sila nalulungkot. And, of course, for the future sa mga anak nila. So, tayo mga international students, laban lang po tayo. Not even international students, yung mga uh, uh, open work permit here na pumunta dito sa Canada. Alam kong um, uh, medyo um, nami-miss niyo yung pamilya, pero laban lang din kayo kasi yung nandito kayo para sa pamilya niyo rin. And I'm sure in time, uh, makukuha niyo rin yung pamilya niyo sa Pinas. Diba? Yun ang pinakamaganda dito sa Canada kasi um, uh, pag uh, may P R ka na dito, pwede mo na kunin mo yung pamilya mo. Yeah. Uh, kapatid mo, pwede mo sponsor yung kapatid mo. Even friends, pwede mo sponsor basta may, basta P R ka na dito at may bahay ka na, yung ganon. Pero, yun. So, ito yung kagandahan sa uh, Canada. Um, actually, even medyo mataas talaga ang cost of living dito, pero okay rin kasi win-win pa rin naman eh. Um, mabibili mo pa rin yung daily needs mo and Um, syempre yung sahod, uh, katumbas lang din sa ano yung um, way of living dito sa Canada. Diba? Yun lang. So, sana laban na po tayo lahat. So, huwag pong mapaghina ng loob kasi andito po no, andito na po tayo. So, kailangan uh, it's our uh, opportunity and it's a milestone for us na nakarating, nakarating tayo dito kasi hindi naman lahat ng mga uh, tao sa Pilipinas na uh, nabigyan ng chance na nakapunta dito kasi alam natin yung mga reasons, kasi kung pagpunta pa lang dito, it's uh, long journey. Um, uh, hindi lang yan, is kailangan ka talaga maglabas ng you know, uh, malaking pera. So tayo mga Pilipino andito na na nagawa natin ang paraan. So laban lang tayo guys, huwag tayong uh, huwag tayong mapanghinaan ng loob. So alam ko may mga pamilya rin kayo sa Pilipinas na uh, pwedeng hingin ng tulong somehow, di ba? So at be, with the use of technology at the same time, so kung na miss niyo yung pamilya niyo, so kailangan uh, mag ano kayo mag uh, mag Skype or um, video call through Messenger. So many uh, forms sa social media na para mapag-communicate sa pamilya niyo sa back home. So ayos lang. So laban na tayo guys kasi sabi nga, um, tiis muna and then after that, after pagtitiis natin, merong ano, merong kaginhawaan. So so there's always a silver lining after all the um uh, for all the sacrifices na tinatahak natin dito sa Canada. So yan guys yung uh, somewhat uh, encouragement uh, para sa mga international student at mga uh, open work permit, mga O F W dito sa, sa Canada. Sana po magustuhan niyo yung video, and if you like it, if you like this video, so like and subscribe. So salamat po and God bless po. Good morning, Canada.